Taron.
Oo.
No. I want water.
Tupak yung mga negosyante.
I want water.
Dili kay malugi man sila ang tipasi. Ang tipasi karon kay 30 man. 30 man ang kilo sa humay pa lang.
Ara tayo kaning silpot.
Mabaligya pati mo og 20 di lugi ka kaayo.
Ayaw lang lang yellow tay.
Kay gamit niya na, trip na, magputa kayo.
Naay mangga dra oh.
Madala pa nimo na tanan karon?
Ah.
Madala pa nimo na tanan karon?
Ay, kamay lang kayo na, madam. Oy.
Aw.
Pagpilo, tanaw, pagpilo sa sila na una. Kamay na kayo na.
Kato pang isin oh.
Kanang kahoy makuha na na oh.
Ako, siya, mama, siya, ambi, siya, bam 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 ba.
Ma. Kanang kahoy makuha na na.
Kasi gusto pa ka ani ya oh.
Ako, siya,
Ah.
Ari pa oh.
mama, siya,
Taas naa pa diri.
Ito ni madam, biyabon ni madam, kay di man madam iba ni madam.
ambi, siya, mama, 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 ako, siya, mama, siya, siya,
Oo, yabo lang.
Unsa man tawag ana, ma?
Grabe gid ka kuan ba.
Ama siya, mama siya,
Ni nay maagi nga tikwan mo oh.
Ayaw!
Maagi itong isa ka nanay. Itong kuan.
Sige day, agi day.
Ako siya.
Unya ako ang diri. Ang kahoy.
Andy, issues. Andy!
Sulod. Sulod nay, sulod nay.
Wow! <laughs> A baby lion!
Hawa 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 kay. Agi sa agi sa.
Bata siya tig
Yan, come here.
No.
Kay kinsa day na?
Dun, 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 dun.
Aw.
Oh, yan oh, oh.
Sige na, sulod.
Bitaw eh.
Sayang man na.
May maluto tag lechon.
Dun.
Daghan mi dito haling gagmay ba?
Katuo na pay kahoy dito, katong lapad.
Kani?
Oo.
Ah. Ako ni gibilhi gani kay ina. Pahakot na ko kay manong mo ni ugma. Butang na ko dito sa kilid.
Oo.
Kural ni Marinilda.
Oo.
Kay nagtungit ko ng tiguang.
Ay, nahilig po day nagtungit-tungit.
May man daw na kay para di ma Alzheimer.
Asa si madam?
Kato dito dapit tanawa ya.
Saya, mama siya.
Mommy.
Andre?
Oo. Kana oh, kanang sa taas.
Mommy, mommy, mommy.
Kani. Kini?
Gadudo pa na siya.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Tao na lang.
Oo. Gatas na dito baso.
Amayo.
Paglutas na ko siya, dito na siya baso.
Mom, more, Mom. Mommy, more.
Ilan na siya katuig?
Ano ma'am, ginagamit mo ni ma'am?
Duha.
Mommy, more, mommy.
Oh, ayaw na na ya.
Mommy.
Hindi na ni.
Oo.
Mommy. Mommy, more.
Wala na na. Sige na.
Mommy, more, Mom. Mommy. Mommy, more. More, Mom.
Yes, more.
<laughs> Inglesira man di ay ni.
Oh. Inglesira ni siya.
Ha?
Inglesira ni sila.
Come on.
<laughs> No.
No.
<laughs> Si ate, nagmorena na si ate kay nag-school man.
Silingpan dili na pud na.
Ikaw kung mag-school ka, mag-iba pud ang kulay mo.
Gani.
Hindi ko mga gamit naman eh.
Gani.
Wala nag-ari si Mami la? Ha?
Kaya mga pisa, magamit mo na ang pisa, ma'am.
Aw, ayaw sa na tay.
Mommy, mommy.
Kay papilion sa nako akong bana ana.
Mommy.
<laughs>
Kay.